Narito po tayo ngayon sa padalahan at ipapadala ko na po yung para sa isang scholar natin. Ito, 5,000. 5,000 po, 5,100 kasi yung bayad pa. Ito po ay para sa allowance ni Francisco Tolentino, ang isa po nating college student scholar mula po sa Star of the Foundation. Maraming po salamat, Sir Edgar Robles, at ipapadala na po natin para magamit na ng ating mga scholar.
Ayan. So bago po ako magbigay ng magandang sasabihin, ay nais ko po muna ipakilala ang aking sarili. Ako po si Francisco Tolentino, o mas kilala sa pangalang Kiko. And I'm 22 years old and I came from Burdeos, Quezon. At kasalukuyan pong nag-aaral sa SLSU Infanta, Southern Luzon State University. At kasalukuyan pong nagnanais at nagsisikap na makatapos sa kabila ho ng kakulangan. At ang Star of Foundation ay lubos pong pinagpala ng Diyos at ganun din po ako. Dahil sa dami po ng kabataan dito sa Pilipinas ay isa po ako sa natagpuan ni Star of Foundation. At ang totoo po niyan, ang Star of Foundation ay isa sa nakarecord na sa buhay ko na nagiging instrumento para sa aking kinabukasan pagdating po ng araw. And especially, salamat po kay Sir Edgar Robles. So Sir Edgar Robles, hindi ko pa man po kayo kilala sa ngayon, ay darating po ang panahon at araw na makikilala ko rin po kayo at magiging kaisa nyo rin po ako sa ginagawa nyo to. Kaya sobrang salamat po and appreciated na appreciated po ang mga ganitong ginagawa nyo po. Dahil mapalad ang nagbibigay kaysa tumatanggap. At ganun din, nagpapasalamat po ako sa aking itay kay Sir Sander Bautista. So salamat po at pinagpala kayo ng Diyos ng lubusan. God bless po. God bless.